Siguradong hindi lang ikaw ang taong nananaginip tungkol sa mga hindi kilalang tao. Sa katunayan, ang panaginip na ito ay medyo pangkaraniwan dahil ang mga panaginip ay kadalasan nakakalito at hindi laging malinaw kahit na malaman kung ano ang nangyayari. Normal ang hindi pagkilala sa mukha ng mga tao. Ang nananatili sa alaala ay ang kanilang mga damit, ang kanilang mga kilos, ang kulay ng kanilang balat at maging ang kanilang mga kilos. Nagpasya kaming lumikha ng simpleng artikulo ito upang ipaliwanag ang kahulugan ng panaginip. Sa kasong ito, ang mga hindi kilalang tao na maaaring lumitaw sa iyong mga panaginip. Sinuri namin ang ilan sa mga panaginip at natukoy na may iba't ibang mga tao na lumilitaw. Ang iba ay namumukod tangi dahil sa kanilang mga puting damit at ang iba ay dahil sa kanilang madilim na kulay na balat. Ano man ang senaryo ay ipapaliwanag natin dito. Hahatiin natin ang artikulo sa maraming bahagi, pag-aralan ang bawat isa sa kanila at tignan kung alin ang pinakaangkop sa iyong panaginip. Ano ang kahulugan ng hindi alam sa panaginip? Ang hindi alam ay maaaring magkaroon ng maraming kahulugan sa mundo ng panaginip. Kadalasan, ito ay nauugnay sa isang bagay na hindi pa natin nakikita, ngunit nais makita, at sa ibang pagkakataon, ito ay nauugnay sa pagnanais na magkaroon ng isang tao sa ating buhay na hindi natin kilala, ngunit nakita natin kahit isang beses. Sa isang napakapangkalahatang paraan, ang ibig sabihin nito, kalungkutan at kailangan paglapit sa ibang tao. Kumuha tayo ng isang napakasimpleng halimbawa. May mga taong nakakakita ng ibang tao na dinadaanan sila sa kalye at nagiging psychologically in love. Ibig sabihin, nakikita nila ang tao at hindi sila maalis sa kanilang isipan. Sa gabi ay managinip ka tungkol sa taong iyon kahit na hindi mo siya kilala at iyon ay dahil gusto mo siya sa anumang paraan. Ito ay humahantong upang ipakita na ang tao ay nag-iisa at na kailangan niya ang diskarte ng ibang tao sa kanyang buhay upang labanan ang kalungkutan na ito, at sinumang tao na makita niya sa kalye ay pumukaw ng hindi gaanong interes sa kanya. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa mga hindi kilalang tao?
Mayroong iba't ibang uri ng hindi alam at iba't ibang uri ng panaginip na nauugnay dito. Isa sa mga halimbawa ay ang panaginip tungkol sa mga taong nabubuhay na hindi kilala at nananaginip tungkol sa mga taong patay na hindi kilala. Ano ang iyong senaryo? Ano man ito, nag-iiwan kami ng isang listahan kasama ang lahat ng mga ito sa ibaba. Tignan kung alin ang sayo at pakinggan ng mabuti ang lahat. Panaginip tungkol sa hindi kilalang mga patay na tao. Kung nakagawian mo ang panaginip tungkol sa mga hindi kilalang tao na patay na, nangangahulugan na ikaw ay isang napaka-fragile na tao at kailangan ng mahabang panahon para makalimutan ang magagandang bagay sa buhay. Ang mga estranghero na ito ay kumakatawan sa mga bagay na napalampas mo at pinagsisisihan. Isipin mo na sobra mong nagustuhan ang isang lalaki, ngunit hindi ka nagkaroon ng lakas ng loob na kausapin siya. Ngayon ay nagsisisi ka at ito ay pumapasok sa iyong isip sa anyo ng isang panaginip. Napanaginipan niya ang namatay na estranghero dahil hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na makipagkita dito at huli na ang lahat. Siguro dahil may kasama siyang iba. Kung nanaginip ka ng mga hindi kilalang patay na tao, ito ay dahil ang mga taong ito ay hindi na maaaring maging bahagi ng iyong buhay. Mayroong isang taong noon pa man ay gusto mo na, ngunit hindi mo na makukuha muli dahil sa mga pangyayari sa buhay. Panaginip tungkol sa hindi kilalang mga itim na tao. Ang ganitong uri ng panaginip ay direktang nauugnay din sa koneksyon na mayroon ka sa ibang tao. Magpapatuloy kami upang ipaliwanag ang lahat ng mga detalye. Habang sa panaginip sa itaas sa mga taong ito ay mahalaga sa iyo, sa panaginip na ito, dito hindi ka talaga nakadikit sa mga taong ito. At hindi ko na ginustong ipagpatuloy ang pakikipagkaibigan sa kanila. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay isang autonomous na tao na gustong gawin ang lahat ng mag-isa at pinamamahalaan ang kanyang buhay sa madali at epektibong paraan. Hindi mo kailangan ng sino man na mag-boss sa iyo. Gawin ang lahat ng kailangan mo at kaya mo at nabubuhay ng ganap na kalayaan mula sa iba. May mga taong sumusubok na tulungan ka na kinakatawan ng mga hindi kilalang itim na tao. Ngunit hindi mo lang nararamdaman na kailangan mong tanggapin ang kanilang tulong.
Panaginip tungkol sa hindi kilalang lugar at hindi kilalang mga tao. Sa panahon ng panaginip, ikaw ba ay nasa isang ganap na hindi kilalang lugar at kasama ang ilang mga tao na hindi mo pa nakikita? Mga hindi kilalang lalaki ba sila, mga espiritu o kung ano paman? Kaya meron kaming kahulugan na ihahayag sa iyo. Ang panaginip na ito ay sinusubukang ipahiwatig sa iyo. Sinusubukang ipahiwatig sa iyo iyong kailangan i-let go ang insecurities at mas maraming panganib sa iyong buhay. Natatakot kang makipagsapalaran, na makipag-away, at ito ay nagiging dahilan upang hindi mo maabot ang iyong mga layunin. Kaya subukang makipagsapalaran pa sa buhay. Maniwala ka na magiging sulit ito. Panaginip ng hindi kilalang matanda. Ang isang medyo karaniwang panaginip ay ang managinip tungkol sa ilang hindi kilalang matatandang tao. Ang mga matatanda ay nabuhay ng mahabang panahon. Meron silang mas kumpletong karanasan at karanasan. Kaya't ang panaginip ay may iuugnay doon. Gusto niyang iparating sa iyo na marami ka pang dapat matutunan. Akala mo, alam mo lahat at kaya niyang gawin ang lahat. Ngunit kulang pa rin siya sa maraming karanasan at maraming karanasan sa kanyang buhay. Hindi ito nangangahulugan na hindi mo makakamit ang isang bagay. Ito ay nagpapahiwatig lamang na ito ay magiging mas komplikado kaysa sa iyong iniisip. Kaya subukan magdahan-dahan at huwag madaliin ang mga bagay sa anumang larangan ng iyong buhay. Panaginip tungkol sa hindi kilalang pamilya. Kasama mo ba ang isang lubos na hindi kilalang pamilya sa panaginip? Ito ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng mga bagong karanasan, ang pangangailangan at pagpayag na makipagsapalaran. Masyadong monotonous ang iyong buhay. Palaging may parehong mga tao, parehong mga gawi at parehong mga kaugalian. Maaaring mukhang isang magandang bagay, ngunit hindi mo palaging tinatamasa ang buhay na ito. Kaya subukang makipagkilala sa mga bagong tao, bisitahin ang mga bagong lugar at subukan ang mga bagong bagay. Iyan mismo ang gusto ng panaginip na gawin mo, kaya gawin ang sandaling ito upang mag-eksperimento at magsaya. Nanaginip na mga hindi kilalang tao na nakasuot ng puti. May posibilidad ka bang managinip ng mga hindi kilalang tao na nakasuot ng puti? Dito, hindi mahalaga kung makita mo ang kanyang muka o hindi dahil isa lamang ang kahulugan nito. Kailangan ng tulong. Alam mo ba kung sino ang nakasuot ng puti? Ang mga anghel. Alam mo ba kung ano ang papel ng mga anghel? Pagtulong sa mga taong nangangailangan.
Kaya siguro na-realize mo na kung bakit nananaginip ka ng mga hindi kilalang tao na nakasuot ng puti, diba? Ikaw, agarang nangangailangan ng tulong mula sa iba upang makamit ang ilang layunin sa iyong buhay. Ang layuning ito ay maaaring maging anuman. Kadalasan, ito ay isang bagay na mahalaga na sinusubukang gawin ng mga tao. Ngunit hindi magawa anuman ang kanilang subukan. Maaaring ito ay pagbili ng bahay, pagiging independent, pagkuha ng isang mas mahusay na trabaho o kahit na i-propose pa. Ang iyong buhay ay nangangailangan ng tulong ng isang tao sa ngayon at iyon ay dahil may mga bagay na hindi lamang nakasalalay sa iyo, ngunit sa ibang mga tao na kinakatawan ng mga estranghero na ito na nakaputi. Panaginip tungkol sa mga hindi kilalang tao at umiibig. Ang panaginip na ito ay medyo naiiba sa lahat ng pinag-uusapan dito. Ngunit kahit na ito ay ibinigay na bilang isang halimbawa. Tandaan, okay lang kung hindi mo maalala dahil ipapaliwanag namin ulit ng diretso ang lahat. Kung madalas kang managinip tungkol sa mga hindi kilalang tao at umiibig, ibig sabihin lang nito, ikaw ay marupok at kailangan mong mabuhay ng isang dakilang pag-ibig sa buhay mo. Pag-isipan ito. Hindi ba ang mga taong ito ang nakikita mo sa kalye o kahit sa social media? Nakikita mo ang mga taong ito at naiisip mong sila sa iyong ulo at gagawin ito ng iyong ulo sa isang panaginip. The more you dream, the more you dream, and the more you dream, the more na gusto mo ang taong ito sa buhay mo. Ang pagnanais na ito ay nagiging napakahusay na nauuwi ka sa pag-ibig kahit na ayaw mo. Kailangan mong lumabas, magkaroon ng kasintahan at magsaya. Kailangan mo na mag-aalaga sa iyo at kailangan mong patatagin ang iyong damdamin para hindi ka malagay sa panganib na magdusa para sa mga taong hindi ka kilala. Panaginip tungkol sa pagkakaroon ng hapunan kasama ang mga estranghero. Alam mo ba kung anong karaniwan mong ginagawa sa hapunan? Kadalasan ay nakakasama niya ang kanyang pamilya, mga kaibigan at malalapit na kaibigan at nakikihalubilo. Ano sa tingin mo ang kahulugan nito? Namumuhay ng sama-sama, nagbabahagi ng masasayang panahon at pagkakaroon ng ilang oras ng malaking kaligayahan. Kung madalas kang managinip ng hapunan kasama ang mga estranghero, ito ay nangangahulugan na ikaw ay isang taong may matinding kalungkutan sa loob mo. Hindi mahalaga kung ano ang mangyari, ngunit gustuhin mong laging may isang tao sa tabi mo na hindi mo nagawang magkaroon. Kadalasan, ang mga taong nawalan ng pamilya tulad ng mga kapatid o mga magulang ay nangangarap ng husto tungkol sa hapunan kasama nila dahil alam nila na ang sandaling ito ay hindi kailanman magiging posible na makamit at iyon ay nagiging isang hindi maisasakatuparan na pagnanais. Halos hindi mo mapipigilan ang panaginip tungkol sa mga hindi kilalang tao. Kung nawalan ka ng isang miyembro ng pamilya o napakalapit na kaibigan, napakaganda ng presensya niya sa buhay niya, kaya hindi ko ito makakalimutan. Panaginip tungkol sa mga hindi kilalang tao na namamatay. Kung napanaginipan mo na ito, sa kasamaang palad walang magandang mangyayari sa iyo. Ibig sabihin, may mamamatay na ang isang tao ay isang taong kilala mo ngunit malamang na walang malapit o mapagmahal na relasyon sa iyo. Kung hindi mo kilala ang iba pa sa taong ito o kamukha ng iba mo, huwag magalala. Ngunit magkakaroon ng kamalayan na may kamatayan sa lalong madaling panahon. Ngunit ito ay mula sa isang taong napakalayo sa iyo at malamang na hindi mo na ito maalala. Hindi ito magandang tanda, ngunit may mga taong nagkakaroon ng ganitong panaginip araw-araw. Panaginip tungkol sa pangalan ng hindi kilalang tao. Sa wakas, mayroong kaming kahulugan ng mga panaginip kung saan nakita mo ang pangalan ng hindi kilalang lalaki o babae. Ito ay maaaring nasa isang piraso ng papel, isang pangalan sa isang karatula, sa isang pader o kahit saan pa. Maaaring ito ay tila isang kakaibang panaginip, ngunit ang totoo ay maraming tao ang nagkakaroon nito. Sa kasamaang palad, walang tiyak na kahulugan ang panaginip na ito. Ngunit mayroon ng ilang mga teorya. Naniniwala kami na ito ay may kaugnayan sa isang taong makikilala mo sa hinaharap. Ang pangalan ito ay pag-aari ng taong makakasama mo. Ngayon ay nananatili para sa iyo na maghintay at suriin kung tama ang hulang ito dahil walang ebidensya na sumusuporta dito.